Been executing well. Another great pass. That's the way Swift has played to.
Si Terry Saldana ay isang dating Filipino-American professional basketball player na kilala sa kanyang mga kontribusyon sa Philippine Basketball Association o P B A. Ipinanganak siya noong twenty-eight ng Hulyo nineteen sixty sa New York, U S A at ang kanyang buong pangalan ay Terry Allen Saldana. Bago siya pumasok sa P B A, si Saldana ay naglaro ng basketball sa kolehiyo. Siya ay isang standout player na sa kolehiyo at nakilala bilang isang mahusay na forward. Ang kanyang husay sa laro ay naging dahilan kaya siya napansin ng mga scout ng P B A. Pumasok si Saldana sa P B A noong nineteen eighty-four bilang isang import para sa Great Taste Coffee Makers. Sa kanyang unang taon, nagpakita agad siya ng malaking potensyal at naging isang mahusay na scorer at rebounder. Nang maglaon, naging isa siya sa mga paboritong manlalaro ng mga fans dahil sa kanyang kahusayan sa laro at ang kanyang tibay sa bawat laban. Si Terry Saldana ay nakilala sa pagiging isang import player na may mahusay na kakayahan sa opensa at depensa. Siya ay naging bahagi ng Great Taste Coffee Makers na nagwagi ng ilang mga kampyonato at naging isang pangunahing miyembro ng koponan. Kilala siya sa kanyang husay sa scoring, rebounding at pagiging versatile sa laro, kaya naman naging mahalaga siya sa kanyang koponan. Si Saldana ay nagretiro mula sa P B A pagkatapos ng kanyang mahabang panahon sa liga. Habang hindi siya naging kasing tanyag ng ibang mga malalaking pangalan sa P B A, siya ay napanatili ang respeto ng mga fans at kasamahan sa liga dahil sa kanyang dedikasyon at kontribusyon sa paglalaro. Ang kwento ni Terry Saldana ay isang halimbawa ng isang import na nagbigay ng malaking ambag sa P B A at naging bahagi ng kasaysayan ng basketball sa Pilipinas. Si Terry Saldana ay tinuturing na isa sa mga pinakamahusay na import player sa P B A noong kanyang panahon dahil sa ilang mahalagang aspeto ng kanyang laro. Si Saldana ay may natural na kakayahan sa pag-atake ng basket at pagiging consistent scorer. Siya ay may malawak na repertoire ng mga galaw sa opensa, kabilang ang mid-range jump shots, post moves at agresibong drives patungo sa basket. Dahil dito, siya ay isang malaking banta sa bawat laro at kaya niyang mag-ambag ng malaking puntos sa crucial na mga sandali. Si Saldana ay hindi lamang isang puro scorer. Siya ay may versatility na nagbibigay daan para maglaro siya sa iba't ibang posisyon. Siya ay isang forward, ngunit kayang-kaya niyang maglaro bilang isang center o maging bilang isang small forward, depende sa pangailangan ng kanyang koponan. Ang ganitong flexibility sa laro ay isang malaking advantage para sa kanyang koponan. Isa sa mga pinakakilalang aspeto ng laro ni Terry Saldana ay ang kanyang kakayahan sa rebounding, pareho sa depensa at opensa. Sa kanyang taas at lakas, madalas siyang nagiging pocket para sa mga missed shots at nagdadala ng pangalawang pagkakataon para sa kanyang koponan. Sa pamamagitan ng kanyang agresibong laro sa ilalim ng basket, nakakatulong siyang makakuha ng possession para sa kanyang team. Bilang isang import player, Saldana ay may mataas na basketball I Q. Alam niya kung paano magbasa ng laro at gumawa ng tamang desisyon sa mga kritikal na sitwasyon. Hindi lamang siya umaasa sa natural niyang talent.
Gumagamit din siya ng kanyang utak sa bawat laro upang makapag-adjust sa mga sitwasyon at magbigay ng mga tamang passes, plays at depensa. Sa kanyang panahon sa P B A, siya ay naging isang natural na leader sa loob ng court. Hindi lamang siya basta isang player na umaasa sa physical na abilidad, kundi naging isang motivator at inspirasyon para sa kanyang mga kasamahan sa koponan. Sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon at consistent na performance, nakapagbigay siya ng tiwala sa kanyang team at napatunayan na kaya niyang mag-lead sa mahirap na sitwasyon. Ang P B A ay kilala sa mabilis at physical na laro at si Saldana ay nakapag-adapt ng maayos sa estilo ng paglalaro sa liga. Sa kabila ng kanyang pagiging isang foreign player, nahanap niya ang tamang approach upang maging epektibo sa mga lokal na manlalaro at hindi siya nahirapan makipagsabayan sa bilis at physicality ng laro. Isa sa mga pinaka-memorable na bahagi ng karera ni Saldana sa P B A ang kanyang tagumpay sa Great Taste Coffee Makers na isang koponan na naging dominante sa ilang taon noong dekada otsenta. Bagamat hindi siya naging kasing tanyag ng ibang mga imports tulad ng mga international superstars, Saldana ay nagtagal sa P B A at nakapagbigay ng consistent na performance. Ang tagal ng kanyang karera sa P B A ay isang indikasyon ng kanyang kakayahan at pagiging isa sa mga pinakamahusay na import sa liga sa liga noong kanyang panahon. Si Terry Saldana ay naging isa sa mga pinakamahusay na import players sa P B A dahil sa kanyang kompletong laro na nagtatampok ng scoring, rebounding, depensa at leadership. Hindi lang siya basta mahusay na physical sa physical na aspeto ng laro, kundi may malalim din siyang basketball I Q at kakayahang mag-adjust sa iba't ibang kondisyon at estilo ng laro. Ang mga katangiang ito ay nagpataas sa, sa kanyang halaga sa liga at dahilan kung bakit siya itinuturing na isa sa mga pinakamagaling na import sa kasaysayan ng P B A. Si Terry Saldana ay nagkaroon ng isang malupit na karanasan sa kanyang kalusugan pagkatapos ng kanyang pagreretiro sa P B A. Ayon sa mga ulat, siya ay nagkaroon ng cancer. Siya ay nakipaglaban sa sakit na ito sa mga huling taon ng kanyang buhay. Noong mahuling bahagi ng kanyang buhay, si Saldana ay nakaranas ng mga seryosong problema sa kalusugan. Si Saldana ay nagdanas ng matinding laban sa sakit na ito, ngunit tulad ng kanyang pagiging isang sports person, ipinakita niya ang tapang at lakas upang labanan ito. Bagaman siya ay naging simbolo ng lakas ng at tibay ng court, hindi rin niya nakayanan ang kalupitan ng kanyang sakit. Pumanaw ang dating Ginebra player at tinaguriang plastic man ng Philippine Basketball Association na si Terry Saldana sa edad na sixty-four noong unang ng Pebrero twenty twenty-three. Sumakabilang buhay ang dating basketballista dahil sakit nito sa bato o kidney. Ang pagpanaw ni Terry ay, ay kinumpirma mismo ng P B A Commissioner Willie Marcial na makausap nito si Ed Cordero na dating teammate ng namayapang basketballista sa Toyota.
Been executing well. Another great pass. That's the way Swift has played to.
Vergel Meneses over to Saldana. Yes.
Very simple play here. I think
Other side, isolation play for Vergel Meneses. It was a handoff to Saldana.
the wings, Terry Saldana has been a recipient of those passes, and he has delivered already with six points, two points per ball game. So he is a big lift for Coach Yeng Guiao off the bench here.
It was Lambert Shell who committed the foul on Saldana. Second free throw is all net.
Great offensive rebound by Terry Saldana as the shot clock was winding down here.
It was an attempt at an alley-oop, but then when he landed, their go-to guy has been Lambert Shell, but now maybe it's Zandro Limpot's turn.